Ayan, good afternoon everyone and good evening or good morning sa inyong lahat. Cooking time. Ito yung mga pagkain na aking inihanda sa loob ng 2 linggo. So, ayan yung mga pagkain ko at pagkain ng aking mga amo. So, random video tayo mga Himala Vlogs.
That's not that's not normal, is it? Or they have white eggplant?
And thank you for watching and supporting my videos.
There is white eggplant.
Nag-iihaw dito tayo ng mga hot dogs and patties.
My first one is bigger than that, remember?
Ayan yung karne. Meron tayo dyan mga inihaw. Meron tayo dito mga vegetable salad for my breakfast and lunch. Yan yung aking mga kinakain. Ayan, may tuna. Then, mas marami po talaga akong inihahanda everyday sa araw-araw na buhay ni Himalavlogs ay mga vegetable salad. So, then dito nagkaroon tayo ng macaroni spaghetti dahil yung mga alaga ko po ay hilig din po nila yan. So, dito sa video natin, makikita ninyo rito yung mga iba't ibang aking inihahanda sa aking pang-araw-araw na pagkain at ganun din sa aking mga amo. So, bago natin i-delete ang mga video ito, i-upload natin, sayang din naman. So, vegetable again and egg.
No.
Ayan naman yung tapsa. Ayan yung ating mga pang sambusa. So, mga kahimala again, thank you po sa mga sumusuporta sa video ni Himalavlogs, lalong-lalo na sa aking Team Kulkog at Team Sueno. Thank you po sa inyong patuloy na suporta kay Himalavlogs. So, andyan po yung ating mga pinaghirapan sa araw-araw na buhay as OFW dito sa gitnang silangan. Ayan yung ating mga ginagawa, mga inihahanda para sa ating pang-araw-araw na buhay. Again, vegetable salads ulit with tuna. So, mas marami po kayo makikita mga salad-salad kasi tayo po ay nagbabawas ng timbang at tayo ay tumaas yung aking cholesterol. So, bawas-bawas tayo ng mga taba-taba and mantika-mantika. Pero hindi maiwasan dito sa Middle East na may mantika talaga kasi mamantika po talaga ang mga pagkain nila. Kahit kanin ay may mantika. So, meron pa tayong iniinom na gamot today and for 3 months. So, para sa aking cholesterol. So, andito rin lahat ng mga video na aking niluluto, mapaulam ko, mapagkain ko, mga pagkain ng aking ama, ng aking mga amo at mga alaga, mga kahimala. So, ina-upload na natin para before natin i-delete is mapakinabangan natin yung mga video na nandito sa gallery. So, ayan nga po pala yung pagkain ng aking alaga at ang aking anak. Ayan, may itlog baon niya sa school. Then, syempre, nagsabaw ako dyan ng karne para po may gulay-gulay pa din. And then, may itlog. So, nung Hindi pa ako na-allergy, mga kahimala. Laging maitlog yung aking pagkain. Pero may nakain siguro ako na nagpa-trigger sa aking allergy. Kaya nagbawas po ako at hindi po muna ako sa ngayon kumakain ng itlog. So ayan mga kahimala, naggulay ako dyan ng upo na hinaluan ko ng karne ng tupa. Ayan, so upong ginisa. Then meron akong white rice para sa aking mga amo. Ayan, halo-halo po yung ating video. Then again, nagsabaw ulit ako with egg ng laham. So, naway hindi kayo manawa sa ating mga video, mga Himalavlogs, sa aking mga Team Sueno. Thank you, thank you so much po sa mga viewers natin, sa mga sumusuporta sa atin. Maraming maraming salamat.
So yan da.
Nga po pala, meron ako dyan sardinas. Then, itlog ulit.
Ayan. Ito yung pinried natin. Konti lang, ininit lang natin siya ng konti. Then, lalagay natin siya mamaya dun sa ating sinabawan. Ayan, next natin yung ating tilapia. Pa-fried lang din natin siya ng konti. Para sabay natin siya dun sa siniya. Ready na siyang i-oven. Balutin natin siya ng foil bago natin siya ilagay sa oven. Yan yung aking fried tilapia. Ito sa akin to.
Ayan na yung ating sambusa. Ipiprito ko na lang later. So, ayan, i-add natin yung egg natin sa ating ampalaya. Ayan. Then, tatakpan ko lang po muna yan. Hindi ko muna siya hahaluin.
Ayan, medyo nagbablack na siya pero hindi pa to tapos. Kailangan natin yung as in na itim na itim talaga. Yung kakatas yung kanyang kulay sa tubig. Sa side na to, nagpa-fried ako ng isda para naman to kay Amo. Natin yung rice ni Baba at yung kanyang isda. This is it. So, konti na lang yan at maluluto na rin yan later. Ayan, check natin yung ating isda. Ayan, so kulong-kulo na. Hayaan pa rin natin sila dyan ng mga 10 minutes.
Madam Hand, you want you?
You want you. She want you.
Kasi sila.
Sino?
Sino ang bata? Lagyan mo nga konti mo.
Ano na sila tanaw sa tugkaw.
Tayeb! Mainit na ba?
Oh,
Eh, ano mo nga sa konti.
So, medyo okay na yung sibuyas natin. Lagay natin yung mga kamatis. Ayan, nandiyan na yung ating bigas. Hayaan lang natin siyang maluto. Then, hihinaan natin yung apoy para maingin siya ng maayos. Ayan, ready to serve. Eating time ng mga amo. Ayan, dahil mahilig ako sa maanghang, lalagyan natin siya ng chili powder. Then dito, may pinainit akong maliit na kawali. Lagay natin ng olive oil. So, olive oil yung ginamit ko. Then, unahin ko muna yung ating hotdog bago yung ating sauce.
Rice. So, ayan. Okay na yung aking hotdog. Pwede na ayan tanggalin. So, okay na siya. Hugasan natin yung ating lettuce, cucumber, at kamatis. Arba.
Yadina!